So for today's video guys, magpapainom tayo ng vitamins sa ating ah kay Maxi sa mother.
Ligo ko anang kahiron.
Ayan. So of course si Maxi. Maxi, ano Maxi? Mm, Maxi. Mm. Mm, ubos na. <laughs> Thank you, Maxi. So kanish, dira dira dira.
Yan ang mga layo.
Ay, tilaw, tilaw, tilaw. Oh, tilaw, tilaw. Tilaw, tilaw. Tilaw lang. Mm. <laughs> So, mo ni siya si Lucy and Luna. So, ang isa to, ginbilin ta lang to kay hindi pwede sige travel travel, no? Kay grabe kainit. Di na itong taklob siniman. Oh, diba? Ilang ano, purga and vitamins. Oh, excuse me gamay. Excuse me gamay do asa na tong taklob doy. Maxi hindi. So si Maxi, dako na si Maxi no, tambok pagod si Maxi, nanambok si Maxi. Mm. <laughs> Muni iyang kuan guys, so nami siya og mata kay medyo may pagka gray eyes ni siya.
Ay, namo mo.
Nan and kani sa liwat ang mak ay black iyang mata, black, may pagka black brown. Pero si Maxi, tsada man siya mata. Brown man tanan mata ni Maxi, so diin man ni naliwat ni iyang mga mata man.
Naman man ko magligo anang kuan mo.
Mm. Diin man naliwat imong mata. Mm.
Naman ko magligo anang anang kakuan mo.